A day in my life as a pangwalo sa 11 ka mag-utod. Ari naman ko diri para mag-share sa akong ganap for today. Maayong adlaw, mga pinalangga ko nga mga viewers and supporters. Ako gali si Steve Pigado, pero may mga handom kag plano. Nagaistar sa manami-nami nga probinsya sang Negros Occidental. Dali na, mag-updi ako. Nagtabok kami gali kay manguha kami sang kahoy, tapos ang amon ginsakyan, buslot, kag kadagko pa sang tubod. May lang gani kay may dala kami nga limas. Kay kung wala, ano gid, buta gid ang baruto. Upod pa namon daan ang amon nga hinablos. Kag pagkaabot namon, nanguha na lang kami dayon kay para pag-abot sa balay, matig-ang madigamo na lang ko dayon. Ako na ni siya i-fast forward ako nga video para hindi kamo matak-an, kay katak-an gani ko, kamo pa ayhan, di ba, no? I-flex ko lang ang kahoy di sa mga baybay. Kay perte kadamo, kag damo gid siya sang sagbot. Upod namon panguha akon nga iloy, akon nga manghod, kag ang akon hinablos, kag akon nga magulang. First time niya na subong nanguha kahoy. <laughs> As in, sa pila ka tuig, subong lang na siya nakapanguha <laughs> kahoy. Tutuod, promise, sa prangka nga istorya. Subong lang na siya nakapanguha kahoy. Kay kung hindi siya manguha kahoy, patay na siya sa kay mama. <laughs> Shout out lang ko gali sa akon nga mga solid viewers and solid followers, solid basher, kag viewers. Madamo nga madamo nga madamo gid nga salamat sa inyo nga suporta. Amping kamo kanunay, I love you ha. Mwah. Samtang nabuta na ang iban nga sako, ari kay gipas-an naman sa akon nga magulang ang isa ka sako kay dal-on na sa baruto, giamat-amat niya na hakot kay para hindi kapoy. O, di ba? Mas nami nga kamo nga mag-ulutod, magbinuligay kay para ang obra dasig matapos. Kaysa naman kung imo tulokon, ang isa gabaka-baka obra, o di ba? Ato na, giuna nila ang kahoy. Kay kung mag-upod kami dira, buslot pa naman na, mulundag. <laughs> Samtang ang isa bugsay, ang isa naman ga, ano gaman, ga ano, sag-a, anang galimas kay basi mabuta ang ila nga baruto. Kundi kung mabuta, lundag. Og ano matabo? Patay. Eme! <laughs> Samtang nga gabidyo ko sa ila, ari kay akon nga hinablos gahampang sa ang akon nga ido. Kag si mama ari ga-cellphone. Kagaina, sang ga ano pa lang kami, sang gapakadto pa lang kami diri sa tabok, ang ido nagsunod, nagsalom. Halin sang bata sila, way sila kaagi paligo sa baybay, subong lang gid ni. Nagtabok sila, kung diin gani ang tag-iya, didto man sila gasunod-sunod. Kung diin gani magkadto, didto man sila. Fast forward, nagab-ihan kami. Kag nagluto na lang ko dayon sa sud-an, nagluto naman ako nga kan-on.
Yes, oo, luto ng akon nga kanon kag nagluto naman ang akon nga sudan nga noodles with tinapa. Di ba ka perfect? Kag pagkatapos ko sa naman sinisang giluto ko, are kay nagluto naman ko sang hotdog. Kay para nami ilang kaon. Sabaw with hotdog. Yeah! Kag sa diri na lang asa akon nga video, madamo gid nga salamat sa inyong nga suporta. Amping kamo kanunay. I love you. Mwah!